Maayong adlaw mga kamar, so mao na ni ang update sa among balay. So okay na gyud siya, okay na siya tan-awon, okay na rin siya puy-an compare adtong una. So dati kasi ang hirap talaga tirhan ng bahay namin noon, tapos medyo malamok and then madilim at makalat. Kay kasalanan ko din talaga kung ba't ako nag-ipon-ipon ng maraming gamit dito sa aming bahay at hindi ko rin naman talaga nagamit lahat. Lalo na guys yung sa Tupperware. Yung talagang Tupperware guys, kung makikita nyo dyan sa video, yan ang napakadami talagang dumi dito. Hindi ko alam bakit ko ba inipon yan. Kay ang dati kasi naisip ko na baka pwede ko itong dalhin kapag may mga sharon-sharon. <laughs> Kaya yan, iniipon ko sila. At kapag meron ding magsasharon dito sa amin, siyempre, bawas-bawas ba? Ayun pala, mali pala ako. Ba't ako nag-ipon na napakarami? So pinagtatapon na namin yun ng asawa ko. At yun na nga, nung umuwi siya from barko, ayan, nag-isip kami na kami na lang mag-ayos. Pero may plano na kami before pa siya maka-uwi dito sa Pinas. So yun na, pinlinano niya na yung paggawa ng, ng kwarto namin at paggawa ko naman ng mga design dito sa bahay. So sabi ko sa kanya, lagyan natin ng medyo may pagka-aesthetic untahay, no? Para medyo ayos po tan-awon, inig na tayo mga visitor. Charot! <laughs> So kami no, dili man may dato, hindi kami mayaman. Kami ay simple lang. Kumbaga, marami kaming utang. <laughs> Kaya yon, nagsisikap lang din kaming mag-asawa na mabuhay kami dito sa mundong ibabaw ng simple. So ayan na nga, ito na, nagbinil kami dito sa aming sahig at ang asawa ko naman pininturahan ang aming dingding. So dati, akala ko wala nang igaganda itong bahay na to at hindi nga pala to sa amin guys ha, nakitira lang kami dito. So hindi talaga kami pwede magama dito ng kung ano-ano mang mas malalaki pang pwedeng gawin like tiles or any, or palakihan namin tong bahay kasi nga hindi to sa amin, nakikitira lamang po kami dito. So habang nakikitira kami, nag-iipon din naman kami. So ayun, be practical na lang tayo guys. So ayun nga, ito na ang update sa aming bahay, medyo umayos na rin siya tignan at kahit paano ay maaliwalas na, hindi katulad noon na sobrang kalat. At medyo naawa na ako doon sa anak ko kasi nga kapag nilalapag ko siya sa linoleum namin, kasi ang gamit namin noon is linoleum, pag nilalapag ko siya talaga naman, later on, ayan, magdumi na yung kanyang mga tiil, ang kanyang mga paa. Kaya ang ginawa namin ng asawa ko, nilagyan namin ng vinyl and every morning, magbabacuum and mop kami para lang malinis tong aming bahay. So sabi rin ni Banabels ay lagyan din namin ito ng aircon sa susunod ng mga panahon. So hindi pa yun ngayon guys. So update ko na lang kayo kapag naglagay na kami ng aircon dito sa aming kwarto. Kay nahirapan na talaga kami tuwing summer dito. Sobrang init dahil mababa talaga ang bubong namin. Yun lang guys. Uh, sana na-inspired kayo. At nga pala, kami lang pala ng asawa kong gumawa nito. Believe din talaga ako sa asawa ko kasi nanonood lang sa mga YouTube na yan. And then nakukuha niya na kaagad kung paano gawin, o diba? Sima na, pero karpentero pa pagdating dito, diba? Saan ka pa? <laughs> So, ayan lang guys. Sana na-enjoy kayo manood dito sa aming simpleng bahay, sa aming humble home. And naway ma-inspire din kayo na magawa kasi hindi naman sa, hindi yan sa maliit lang dahil maliit yung bahay nyo, pangit na tingnan, hindi. Pwede mo siyang pagandahin. Kahit maliit yan, pwede mo siyang pagandahin. Ito nga sa amin, hindi pa to perfect. Pero alam ko may ipe-perfect pa to kung sakaling gagawin namin talagang yung mas gusto namin. Pero dahil nga hindi sa amin, so hindi namin gagawin. So, with respect na rin sa owner, di ba? So, ayun lang guys. Thank you for watching. Paalam!